So yun mga motovlog, no? Mukhang may tama yung ating brake pad, siguro ubos na to. So check natin sa bahay. So tingnan natin kung bakit siya tumutunog.
DIY Motovlog.
Ayun mga kamotovlog, no, yung ating M3 may tumutunog sa bandang harapan. Di ko alam kung ano yun. So pakinggan natin, patakbuhin ko lang yung motor. So yun mga motovlog, no? Mukhang may tama yung ating brake pad, siguro ubos na to. So check natin sa bahay. So tingnan natin kung bakit siya tumutunog.
A few moments later.
Kakailangan natin sa pagtanggal ng gulong sa harapan, kailangan lang natin ng socket wrench. Yung itong 14 socket wrench size 17. Then yung brake pad. So bumili ako nito extension. Then bumili tayo ng bagong Wala akong handle. Ayan. Mas matibay. Ito, kailangan natin ng socket wrench. 14, long nose, pantanggal ng clip. So, kalasin natin mga kamotoblog yung ating gulong sa harapan para mapalitan natin ng brake pad. So, hindi pala siya 17. Kailangan natin ay 14. So, kailangan ng 14.
Ayun. Kaya pala tumutunog na siya ka-motoblog dahil yung ating brake pad yung nasa likod ng rotor disc meron pa, pero yung nasa harap meron pa, kaso ayun na lang, puranggot. Ayun na lang, oh. Tapos bakal na. Buti na napansin natin nung pumunta tayo ng Gapan. Nag-ayos tayo nagbayad tayo sa PhilHealth. So ayun, palitan natin ng bago. Ang tatak niya ay TTGR. So ano to, malambot lang to, pero madalang naman natin gamitin yung preno sa harap, so tatagal naman to. Pero kung ito ang gagamitin niyo sa likod, o nag-convert kayo ng disc brake conversion sa likod, sa nyo tatagalan to ng mga 2 linggo, 3 linggo kung puro long ride yung gagawin nyo sa inyong motor. So napakalambot ito mga ka-motoblog. So yun, lagay na natin yung brake pad mga ka-motoblog.
So i-check natin mga motovlog kung tumutunog pa to. So ngayon medyo maganit kasi bago pa yung brake pad. So yun, okay na mga kamotovlog yung ating preno sa unahan. Hindi na siya tumutunog, so goods na to. Pwede na ulit itong isabak sa long ride. So yun mga kamotovlog, napalitan na natin yung ating brake pad sa harapan. So ganun lang kabilis magpalit ng brake pad. So kailangan nyo lang ng 14 socket wrench. Then yung pangontra na open wrench na 14 rin. So So yan, kapag may lumalangit-ngit sa ating harapan, maaaring ang tama nun ay bearing or yung ating mga brake pad manipis na tulad nito. So akala ko bearing kahapon, pero chinek ko pa rin, nakita ko talaga brake pad. Buti na lang brake pad. Kung bearing to, medyo matagal magpalit. So yun, hanggang dito na mga kamotovlog, no, sana nakatulong tong video na to. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotovlog. Bye-bye.